What's up guys at welcome sa Makoy's Motovlog. At ngayon po ay papunta na tayo sa N A I A Terminal three. I'm so excited. Okay, so yan, may pupuntahan tayo sa Cebu at tayo po ay magbabakasyon ng isang linggo at tayo pinalad na maisama sa Cebu dahil ang aking tatay ay may merong gawain doon sa Cebu. So guys, check in na kami. Check in daw. So yun guys, nandito na kami sa loob ng N A I A Terminal three at nag-aantay kami ng aming flight. Okay, so yun na nga, ang flight namin ay six A M pa. Grabe, napakatagal. Mga alas tres kami nakarating dito ng madaling araw. So yun na guys, waiting kami ng flight namin at alas sais pa ng umaga ang flight namin guys. So yun, kita-kits tayo sa Cebu. Bali, ito yung sasakyan naming eroplano guys. You know, nire-ready na yung eroplano namin. At ito na nga, papunta na kami sa eroplano. Dito na kami sa hallway. Yan ang nanay tatay ko. Nag-uusap sila. Okay, mga excited na rin yan. At papunta na tayo sa eroplano. Guys. So guys, dito na kami sa eroplano. Sa loob na kami ng eroplano.
thirty-six.
To fasten, push ends together. Tighten seatbelt by pulling loose end.
Okay, so yung flight attendant, sayang hindi chicks yung ano, nagde-demo, no?
To unfasten, lift top of buckle and pull free end to release. In case of water landing, your life vest is found under your seat.
Kailangan makinig tayo ng mabuti guys, para alam natin yung gagawin natin.
Remove sharp objects from your body.
At eto na nga, bumibelo ng eroplano namin at palipad na kami papuntang Cebu. Ayun, lumipad na rin sa wakas. Medyo nakakatakot ang pag-angat ng eroplano guys at napakaganda. Kitang-kita namin lahat ng bahay, oh. Kitang-kita namin guys yung mga pali- gaano kaganda ang paligid. At naandito na kami sa Cebu. Yan, lumapag na ang aming eroplano. Welcome. At papunta na kami sa aming sasakyan. Yon, sinundo kami ng dalawang van. So yan, ito yung mga kasama ko guys. So, lahat sila oldies but goodies. So yan, dito na kami, pabiyahe na kami papunta sa aming hotel, sa Montebello Hotel. At yun na nga, nakarating na kami sa aming hotel. Mag-check-in na kami dito sa Montebello. Yun o, pinipicturean pa ako. Di niya alam, pinipicture, binibidyoan ko naman siya. At nandito na ang aming breakfast. Napakasarap na breakfast. Puro ano, puto. Okay, so kuha muna tayo ng stub dito sa registration para makakain na tayo ng breakfast guys. At ng mga tanghalian at hapunan dito sa ating hotel. Dahil yun ang pinaka-importante guys, yung stub. Kaya iningatan ko di mawala ang stub guys. Dahil daw makakain, napakasarap pa naman. At yon, papunta na kami sa aming kwarto. Papunta na kami sa aming napakaganda naming kwarto guys.
Sa I D po kasi sa akin, two two five, pero doon sa
You know, grabe guys, napakaganda rito, hallway pa lang. So, at ang pinaka-importanteng part ang kainan guys. Ayun o. Lechon ang ulam namin guys. Napakasarap. Yan, makasama kong pastor yan guys. So may, ga may gawain ng mga pastor dito at naisama ako. So yan guys, tayo.
Napakaganda. Solo ko lang ang pool. Swimming na. Oh, sarap guys oh. Mag-isa lang akong lalangoy dito. Pero nakakalungkot pala pag mag-isa lang guys, no. Mas masaya sana lumangoy pag may makakasama. Ito guys, ganda ng lugar guys.
Okay.
Ayan, okay na.
You're writing on the lines now. That's
Dapat pala, dapat pala ma-video mo rin yung ginagawa nila doon sa convention.
okay. That's how you learn. Sophia.
Para malagay ko sa video.
Sige, iiwan kita.